Sarap ng kape. Isang mapagpalang araw po sa ating lahat mga kateknoy. Panibagong video na naman po tayo at meron po tayong gagawin ngayon, Realme C30s. So ang naging problema po nito mga kateknoy, sobrang labo po ng camera niya, yung sa harap niya. Pero ang sa likod, napakalinaw po. Pakita ko po sa inyo. Ayan po ang sa harap ng camera, ayan po. Halos pagka may video call, kaka-video call kayo, halos hindi nyo makita ang kausap nyo dahil sobrang labo po talaga. Pero ang sa harap, ang sa likod naman, napakalinaw po niya. O, ayan, di ba?
Nice.
Ang linaw. So ipapakita ko po sa inyo mga kateknoy kung paano ba linisin ang camera nito para luminaw siya. So tara. So ito na mga kateknoy, umpisahan na po natin ito. So kailangan tanggalin muna natin ang SIM tray. Ayan, nabuksan na natin. Tigas. Pag bubuksan po natin, kung saan po tayo nagtanggal ng SIM tray, doon po natin bubuksan kay dyan lang po ang pinakamalambot niya na parte. Ayan. Ayan. So siyempre buksan muna natin mga teknoy ang nakatakip niya sa board para doon natin makikita ang camera na ating lilinisin. Ito na po. Dito mga teknoy, okay. Pinakita ko naman po sa inyo ang pinaka likod ng camera niya. Malinaw po siya. So ang problema, ito yung pinasaharap niya. So ito po. Ayun. Ito po ang naging problema nito. So siyempre mga teknoy, ito yung pinaka ano talaga, pinaka problema ng camera nito na bawal natin hawakan dito. Siyempre yung kamay natin sobrang ano eh, mamantika yan. Kaya pagka na hawakan natin yan, yan lumalabo ang camera. Yan po, yun. Ayan, ayan. Ayan, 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 yan ang camera sa harap. So lilinisan po natin. Ang ginagawa ko po nito mga teknoy, kasi siyempre kanya-kanya namang ano to eh, diskarte kung paano natin linisin ang camera. So ang ginagawa ko nito, Meron lang pa akong ganito, ito. Ayan. Tapos spray natin ng alcohol. Ayan. Ito lang. Dito muna. Ayan, ayan. Ayan. Tsaka siyempre itong pinaksa, kahit na malinaw to sa likod to, pero linisin na rin natin, sabay na natin. Ayan. Ayan. Tapos ito yung pinakatuyo niya. Ayan. Dandahan na po natin na hindi naman masyado madiin para hindi siya magasgasan yung camera. Ito na po siya. Ayan. Ayan o. Ito kasi mga katekno yung pinaka-importante yung sa harap. Ito yung nagiging problema. Siyempre kailangan pagka nag-video call ka, malinaw para makita mo yung kausap mo. Ayan. So ito na nga mga katekno, nalinis na po natin yung camera niya sa harap. Sa harap ng camera po ito. Ayan. So patay muna natin yung battery. Off muna natin. So ayan, buksan po natin.
So ayun na mga Teknoy, titignan natin kung talagang malino na nga talaga ang camera nito. Camera, camera, camera. So ayun, napakalino na mga Teknoy, ano. Ayan, oh. Lumino na po siya mga Teknoy, ano. So ayun mga Teknoy, yun lang po ang gagawin ninyo kung sakali man na siyempre hindi po talaga maiwasan yung camera natin sa katagalan na paggagamit natin. Nagkakaroon po talaga siya ng alikabok, hindi maiwasan yun kahit nasa ilalim siya na alikabon, na ano po siya, na pumapasok po ng alikabok yan, kaya nadudumihan po yung pinaka-camera niya. So ayun, malinaw na po siya mga Teknoy. Ayan, kitang-kita naman po yan. Sa likod po wala problema. Malinaw po siya. Pero ang problema kanina, yung sa harap lang. So ayan o, napakalinaw na po siya. So ayun mga Teknoy, maraming maraming salamat po sa inyong mga panonood. Magkita-kita po tayo ulit sa mga susunod na mga video. Mag-ingat po kayo palagi and God bless po sa ating lahat. Bye-bye.